Tayo kay ito kaya uh, Boss Dante. Andi dito po yung one and only niya. <laughs> Good morning, madam. Anong pangalan niyo po, madam? Bu po? Ah, Betty. Buti po eh napasyal kayo dito. Good boy na good boy po itong tukayo ko. Basta tukayo ko. Ayan. Madam, magkano po ngayon itong sili natin ganitong panigang?
Na ang asking
quinse lang po. Saan po ba galing yan?
Gabaldon po.
Gabaldon. Eh, yung Taiwan natin?
Ah, one forty.
one, one, oh, one forty, one thirty. Sa kamatis?
sixty-five.
sixty-five. Ikaw naman sumasagot, sabi mo siya. Ikaw talaga, ano, nakikialam, ano? Oh, eh, ano ba ang sitaw yun?
Ano ito? Ah, Bulacan yun, Negros.
Eh, yung negros natin, magkano?
One, one lang.
one ten. one one. Eh, yung ano po natin, Bulacan?
one twenty.
one twenty. Itong upo natin, balag po ba?
Ba, ano ito? Gapang ito?
Gapang magkano po?
fifty.
fifty. Sa ampalaya po natin?
Ampalaya,
Yan. Ah, another tanong po, wala po ba kayong problema sa katukayo ko? <laughs> Umalis, ay, ay, um, uh, umalis bigla, nahulog to. <laughs> Ayan, oh. Oo nga, nahulog. Dito, abang uh, tanong natin yung kalamansi ni Madam, ano, Ibiang. Magaganda po kasi yung kalamansi ni Madam Ibiang, kaya siya lagi ang tinatanong natin. Ayan, quality po yung kanyang kalamansi. Yan, medyo umangat yung ano natin. Umangat yung ano natin, kalamansi, no? Yan, yan, medyo umangat ngayong araw na to, two thousand. Yan, swerte ng mga magkakalamansi ngayon. Dapat naman dahil kasi medyo mahirap din mag, mag-ani, magpalaki ng kalamansi.
Kalamansi, hindi ako papautang sa kalamansi.
Yan. Dalawang libo po isang burike. Dito po tayo kay Ate Iniko. Alamin po natin yung presyo ng kanyang okra, siling Taiwan, domino na talong, yung kanyang sitaw. Good morning, Ate Ini. Yan. Kaganda ni Ate Iniko ngayon. Fresh na fresh. Ate Ini, magkano ngayon ganyan natin siling Taiwan?
Taiwan po, eh, may one twenty po, may one ten.
Yeah, medyo bumaba na po yung ating siling Taiwan from one eight, one seven, one six, one five. Ngayon, meron na pong one two. Yan po. Siling Taiwan. Eh, yung ganito natin dominant talong, Ate Ini?
two hundred.
two hundred. Ate Ini, ano sitaw yun?
Taiwan? Ano po, ano po yan, yung... Tawagan mo nga tayo kasi medyo mababa po yung binibigay ko.
Ano yan, Negros?
Negro, negro.
Neg- Negros. Magkano yan asking price?
Ay, ano po? eighty, seventy.
eighty, seventy, Negros po, yan. Sa okra natin natin eh, mababa pa rin ba? Ah? Kaya medyo tumaangat na raw ng konti, ah, fifteen na. one hundred fifty per bundle. Dati, sandaan eh, no? Ngayon medyo umaangat na siya. Yan. Salamat, Ate Ini. Fresh na fresh ang aking Ate Ini. Time check po natin, nine oh seven ng umaga. Ayan po, nagdadatingan na po yung mga sariwang gulay ng galing pa po ito sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Of course, kasama po dyan yung eighty-nine barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan. Dahil po yung mga kapwa ko Cabanatueño, masisipag po magtanim ng gulayan. Kaya I'm proud to be Cabanatueños. Dito naman tayo sa pwesto ni Sir Benok. Habang kumakain po siya, alamin natin yung presyo ng kanyang talong. Ito, sili pati yung uh, patolang palipi. Yan, papasadaan ko lang po ng ano. Yan. Sir Benok, good morning. Ang pinakapogi natin sa Kadoro dito sa Baksakan. Yan, anak po siya ni Madam Christie. Sir Benok, magkano na po yung ano natin, patolang palikpik?
Patolang baliktik, sampo.
O, asking price, napakababa, napakamura lang po, sampung piso, bali, isang daan, isang bundle, ano?
Sandaan, sambande lang natin yan.
Itong ano natin, malalaking siling, ano, ayun, gaganda, lalaki, oh.
fifteen fifteen lang dyan, one fifty.
fifteen, yan, fifteen, one fifty. Itong domino natin, ano, talong bilog,
Domino ganyan, twenty.
twenty. Anong talong yun, sir, ano?
Ay puti. Yan yung parat kung tawagin natin.
Hindi itong haba?
Ay hawa mucho.
Mucho, magkano yan?
twenty-five.
twenty-five ang asking price. Ano itong upo mo dito? Balag, ano, gapang.
Ay balag yan, balag.
Magkano yung balag?
fifteen.
Yan. Maraming salamat po. Naistorbo natin ang kumakain natin pinakapoging sa kadoro ng ating baksakan, si Sir Benok. Dito po, alamin po natin yung presyo ng sibuyas na local na puti. Yung pula, pati yung bawang. Yan. Yes. Good morning po, madam. Ang dami nating sibuyas na puti. Ah. Madam, ano yung bongabong ba yan? Storage. O, bongabong. Magkano na po yung ganito natin? Kagaganda ng sibuyas, oh, matitigas po.
four hundred.
Oh, ay, mura. Mura po ang ating, isang ano po yan, isang buriki, no? four hundred po, bali sampung kilo po yan. Ano? Ay, yung pula po natin,
Kung semi, four seventy.
four seventy. Eh, yung D one po, may D one.
four hundred po yun.
four hundred twenty. Ito ano po natin, kanso natin bawang.
six thirty po.
six thirty, yan. Maraming salamat po. Ang peso niya lang po, andito lang po ha, sa exit, malapit sa exit. Ayan, exit, oh. Ayan po, makikita niyo po agad yung kanyang pwesto.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke at siya rin ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June twenty-one, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Katulad po na nakikita nyo sa aking video, yung mga sariwang gulay na yan, ang i-update natin na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o turing ng kanilang mga presyo ng gulay. Tandaan niyo po, asking price lang po ang itatanong natin, hindi pa po yan ang final prices dahil maaari pong bumaba yan pag inyong natawaran. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa mga nanonood po, sa dati na pong nanonood na hindi pa po nakapag-subscribe. Sana po i-subscribe natin, pindutin na po natin ang subscribe button at ang notification bell para po naka-update po tayo araw-araw sa pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Kaya samahan nyo na po mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, boses ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. At dito po ulit tayo sa isa sa paborito kong masipag na sakadora ng ating baksakan, si Ate Sally po. Yan. Medyo lagi siyang nalilate ng dating dito dahil kasi busy po to sa pagpapagawa ng kanyang mansyon. Alamin po natin yung asking price ng kanyang sigarilyas, ampalaya, upo, at panigang. Good morning, Ate Sally, kung maganda. Isa sa paborito po natin sa Kadora to. Ate Sally, magkano na yung ano natin, yung sigarilyas?
There is sixty po, sixty.
Magkano?
Hindi pa ma...
Totoo ba yan? Bum- bumaba? Yan o, ang laki ng binaba. Alos kalahati ano. Dati nasa isang libo may guys.
Hindi lang po kalahati.
Oo, mahigit sa kalahati dati six hundred nga. Ay, dati one thousand plus ngayon six hundred na lang. Umabot ng one five, one six ngayon six hundred na lang. Yan, napakamura. Baksak na baksak po yung sigarilyas. Yan. Eh, yung ano na siling panigang natin na
Sampu po, dose, sampu.
uh, mura din. <laughs> Baksak din. Baksak din yung ating siling. Yung upo, ano, balag to? Matandang balag. Yan. At isa rin, ano ang palaya yan?
Ano po yan, Misty?
Mistisa. Magkano yung mistisa natin ngayon?
Benta sa ganun size eh.
Magkano?
five hundred lang po.
Mura, baksak din ang palaya, no? Sigarilyas, tay, uh, sigang, pati ang palaya, baksak. O, yan. Yung Taiwan natin.
Eh, yun po, one four ang turing, wala pa.
Ah, wala pa. Baka mukhang nana. Oo, namimilig rin bumaksak din. Salamat! Ito yung pwesto ng ate baby ko. Hindi ko mapasok sa dami ng kanyang gulay. Ah. Dami, oh. Ito po yung mga gulay ni ate baby. May Sophia. Sophia ba yan? O Pia lang. May sitaw. May talong. May ampalaya. Kompleto. Anong dami. Punong-puno. Ayan, yung Taiwan daw ni ate baby, one five. Ano, ang gaganda ng mga sitaw ni ate baby ko. Ate baby, ang gaganda ng sitaw mo. Ate baby, anong sitaw to? Ang ganda, oh.
Bulacan,
Bulacan, magkano yan?
one thirty asking.
Bas, ay, bumaba naman. Basta sitaw ang pag-uusapan, dito lang po kayo pumunta kay ate baby ko. Bukod sa Bulacan, ano pang meron tayo? Yung Negros ba yon?
Ere, mega.
Ah, Mega, magkano yan?
Eh, one ten ang tawad.
one ten ang tawad. Ayan, ano yung Sophia? Sophia ba to, Pia?
Pia.
Magkano yung Pia?
Eh, nag-asking ako ng thirty-five.
Oh.
Nagsisi sa likod. Ayaw, ayaw magsabi kung magkano.
<laughs> Ayaw magsabi kung magkano. Eh, yung ano natin, itong talong na ganito, domino. two fifty. Sa'yo ba yung talong na yon, yung mahaba? Hindi. Ayun. Itong ampalaya natin, ano ba ampalaya yan?
Eh, Miss Lisa,
Magkano yung mistisa?
eh, sixty asking. May bumibili ng fifty-five.
sixty asking. Ito, ito panigang.
Panigang, eh, nagbuhay naman ako sampu.
Baksak presyo na. Ito, punong-puno ng gulay ngayon itong presyo ni Ate Bay.
thirty bundle binili.
Alos di na siya magkasya, eh. Wala na. Talaga, iba, iba talaga yung mabait at mabiling-mabiling ano, pwesto, yan.
Tuloy, Ate Bebe.
Salamat, Ate Baby ko.
Good morning, Alden. Ang Alden Richards po ng Baksakan, andito po. Ito, ito naman yung, yung nanay ni Alden Richards, <laughs> si Rosa, si Rosa Mia. Rosa, magkano, magkano yung okra natin ganyan?
Asking two five.
two five, yun.
Asking lang po.
two five, magaganda naman. Eh, yun.
Melvin! Melvin!
Eh, yung talong natin, anong talong ba to?
Mucho po.
Magkano yung mucho?
two five.
two five, yan.
Ay, Melvin!
Maraming gulay ngayon. Ang mas, maraming maraming gulay ngayon, yung ano, yung, ayan, panigang. Eh, bonito. trenta y singko daw, kagaganda. Oh. trenta y singko, kaganda. Dito sa luya ni Boss Tonton. Boss Tonton, good morning. Magkano na yung luya natin? Balita ko may, pagka, may pagkagalaw sa pwesto ha. Magkano na ngayon ano? Luya. Yung pinakamaganda.
Pinakamaganda.
Ayan, ito.
one six, mga ganyan.
one six, yun. Medyo, medyo bumaba kasi dalawang libo na umabot, diba?
May mga ganito, eighty-five na lang ako nagbibigay.
Ayan, eighty-five na lang. Oh, mura talaga. eighty. Kaya dito ko po tinatanong luya kasi luya lang talaga yung ano niya, oh. Talagang luya, mararami. Maraming salamat, Boss Tonton. Po tayo ng isang luya. Yan, isang luya lang. Ito. Okay, thank you. Dito, alamin natin yung presyo ngayon ng kamatis. Yung magaganda. Vizcaya, ate. Vizcaya yung boss, ano? Ay, madam, good, ngayon lang uli kita nakita. Ngayon lang uli kita nakita.
Eh, nagkukulong ako sa bahay.
Ay, pumupu-, pumuputi, pumuputi ka tuloy. Mag, oo nga, oh, oh.
Oo nga, ano. Ini, parehas tayo, ini-interview ko rin kung bakit.
Magkano ngayon yung ano natin, yung kamatis ngayon? Asking price.
Yan, asking fifty-five.
Yan, fifty-five. Yan, medyo bumaba na kasi. Oh, yan, fifty-five. Vizcaya ata, di ba? Ay, yung aking, yung aking tokayo. Yan.
Tricycle niyo, mga kaibigan!
Tokayo, ano ang palaya yan? Ano ang palaya yan?
Marereker to! Isa pong lumang puno.
Oh, lumang puno mistisa, magkano? twenty-five. Tokayo, nan-, naninigago yata ako sa'yo. Muk-, mukhang gagong gupit ka. Ah, ayun, oh, bumata ng ano, ng sampung taon ng tokayo ko. Lamang sa akin ng labindalawang paligo to. Uh, itong Taiwan natin, tokayo.
one two.
One, two, yan, bumaba din yung Taiwan. Salamat. Shoutout muna po sa lahat po ng ating mga followers sa ating F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po sa lahat ng ating mga subscribers sa ating YouTube na mga taga Bulacan. Yan, may bago tayong mga ano, taga Bulacan, taga Bataan. Yan, sa Bataan, malapit tayo dyan sa Bataan. Ah, enjoy for watching po. Taga Metro Manila, Cavite, Laguna, at kung saan pa po. Shoutout po. Thank you po sa suporta sa ating video. Yan po, ang daming gulay na dumadating dito. Napakadami, mga gulay tumana. Ere, may mais dito. Alamin natin kung anong mais to.
Ayan. Dimple, anong mais to? Magkano yung dilaw? twenty. Wala tayong puti. Ay, magkano yung puti? Yan. Kaganda ni, ni Dimple. Ma malalim yung dimple niya. Yan. Medyo blooming kaya ito. Nasaan si sir? Wala si sir. Ayun, masipag din yun. Yung jowa niya, masipag din. Yan. Salamat! Nakikita niyo naman po yung mga gulay na dumadating dito. Napakaaga pa lang, ang daming gulay. Kaya dito na po kayo mamalengke sa aming lungsod ng Cabanatuan. Yung sakadora natin hindi tumatanda, maganda pa rin. Flawless po to, flawless. Yan. Ah. Flawless. Flawless na flawless, napakaganda. Yan. Madam Christie, magkano, ano po ba yung talong yan?
Mucho po, puro mucho.
Mucho, magkano yung mucho natin?
May twenty-five, may thirty.
Napaka. Ay, saan galing yan? Ang dami.
Opo, Talavera po.
Talavera, yan mga taga-Talavera, ang ganda ng talong nyo. Eh, yung patola natin palikpik.
fifteen po, ang bentahan.
Yan, fifteen. Itong ano, itong murado.
twenty po, may twenty-five.
twenty, twenty-five. Maraming salamat. Ang sakadorang hindi tumatanda, gaganda po ng skin niya, flawless. Parang ano, yung ano, parang model ni Vicky Belo, eh, Doctor Vicky Belo. Yan, dito sa kaibigan ko, merong ano, talbos. Eh, magkano yung talbos ng sili natin, Bessie? seventy, yan, tumataas na. Eh, yung patolang kinis? twenty.
Oh, follower mo to.
Gaganda, ayan.
Follower.
Ay, Palabra, taga saan po ba kayo? Taga saan? Ah, sa Del Monte, Del Bulacan? Ayan, ang pangalan niyo, madam?
Luisa po.
Ah, nanonood po ba kayo, Laro? Yan. Yan na, lagi po kayo babalik dito kay ate. Ano? Yan. Okay, salamat. Yan.
Shout out, shout out, come on.
<laughs> Shout out. Ere, magaganda yung upo ni Machete. Machete, ano yung upo mo? Ba, ano ba yan, balag? Magkano yung balag natin ngayon? fifteen. Anong variety yan? Mayumi. Itong si Machete, alam yung mga variety ng gulay niya. Ayun, ganyan sana yung mga sakadoro. Alam yung ano. Pero desente po yung dating niya ngayon. May mesa siya. May computer din po yan. Nasaan yung computer? Yan, yan. Yan, ongoing. <laughs> Dito tayo sa pwesto ni Kagawad Ato. Makukuha na natin siya. Naka ano na siya, nakasando na siya. Good morning, Kagawad Ato. Ay, magkano na yung ano natin ngayon?
Sampu, sampu na lang po eh.
Saluyot. Ano ba ito, talbos ng sitaw?
Opo, sampu.
Ayan, masarap eh. Magkano yan?
Yan po, sampu, otso. Pagka maramihan.
Eh, sa ano natin, sa talbos ng kamote.
Sampu. O, lahat po ng klase, sampu.
Yan, yan.
Pati sili, sampu.
Last. Parang ano na, parang sa Japan na store lang, sampu-sampu, yan. twenty twenty, ganyan. Okay, salamat. Eh, yung okra natin.
Ay, okra po, twenty.
Kala ko sasabihin mo sampu din.
Hindi po, <laughs>
<laughs> <laughs> Okay. Salamat, Konse Ato ng Caudillo. Magiging soon to be kapitan.
Uy, ata, ito ba yon?
Dito may dumating na pipinong bakla si Ate Baby. Pati pipinong puti kanina, wala to nung in-interview ko siya eh. Balikan po natin. Yan o. Ayan o, macho. Ito ha. Kanina wala kasi ito eh. Ate Baby, may dumating ng pipinong puti pati bakla oh. Magkano yung puti ngayon?
My name.
Ay, ay, sorry, Ate Sally. <laughs> Nagal. <laughs> Sorry, Ate Sally. Oh, Ate Sally, sorry po. May dumating kang pipinong puti pati bakla. Magkano yung ano natin yung puti?
Yung hindi ganun kakinis, eighteen, ito po twenty ito maganda.
Ito, twenty. Eh, yung bakla?
twenty. Yung bakla ho, twenty-five.
Yan, twenty-five yung bakla. Yan.
Depende din sa ganda.
Yung makinis na makinis, maganda maganda, katulad ni Ate Sally, uh, twenty, ito, eighteen. Yan. Sorry, Ate Sally, na, na pagkamala, <laughs> namali na naman ako. Malilimutin na yata ako, tumatanda na talaga. Oo, nagkakaedad talaga. Salamat. Ayan, dito na ulit tayo. Yung Taiwan na kamote ni Madam May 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 May, yung big natin, magkano ngayon?
forty-five na po.
Ay, medyo tumaas ang mga tanong. Yan, upo ako bago ano. Eh, yung ano natin, medium.
Yung ganyan po, two fifty yan.
two fifty, yung small.
Pero yung, ay yung small po, one fifty.
one fifty.
Pero may, meron pang B M.
Ah, ano yung D M?
Big medium.
Ah, big medium, magkano yung ganun?
three eighty.
three eighty. Etong sampalok natin.
fifty po.
fifty, yan. Maraming salamat. Ay, madam, magkano yung ano natin, yung siling pa, ano, ah, ito, Sultan, asking price. Sabi, ay, buma, bumaba ata, ano? Ah, medium. Ah, medium lang to. Sultan na medium, seven hundred. Ibig sabihin, yung big nito, nasa eighty, ninety, ganyan. Pero maghahanap din tayo. Pasensya na nga po pala kayo kahapon dahil gabi na po tayo napag-upload kasi alas sais pa lang po ng umaga wala ng kuryente dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Nagkaroon lang po ng kuryente alas siyete na po ng gabi. Kaya late na po yung upload natin kagabi. Alas otso na yata nag-up, nag-up, nag, ano, nag-upload. Pasensya na po dahil nawala ng kuryente dito. Okay. Tignan nyo, oh, traffic talaga dahil nagdadatingan yung mga ano, mga gulay tumana. Halos karamihan ng gulay dito, galing lang po yan sa eighty-nine barangay ng aming lungsod ng Cabanatuan. Kaya proud na proud ako sa aking mga kapwa Cabanatueños eh. Masisipag, mga kapwa ko Cabanatueño. Okay, keep up the good work.
Eh, tanungin natin yung ano, labong. Boss, magkano na yung labong? Ay, bumaba na naman, ano? Bumaba dahil nag-uulan na po. Tingnan nyo naman yung labong. First class na first class. Napakaputi. Dahil nag-uulan na po kasi nung tag-araw, mahal po siya. Nasa seventy, sixty-five. Ngayon nag-uulan na siya, bumababa. Salamat, boss. Ay, yung ano natin, patola natin paligpit kaganda, oh.
Patola po, ah, one eighty.
one fifty? Ah, one eighty. Ano bang upo yung balag? Magkano yung balag? one fifty, yan. Kagaganda ng gulay ni Ate Mirna. Ang pwesto po ni Ate Mirna, pagpasok niyo lang ng entrance, makikita niyo na po agad. Ayan. Pangatlong pwesto. Nandito po ulit tayo sa Gulay Baguio kasi po lagi kong interview to. Para po makita niyo po na hindi lang po doon yung may Gulay Baguio, hindi lang sa loob, pati po dito, meron din. Good morning, madam. Madam, magkano na po yung repolyo natin isang bundle? three hundred. Sa patatas po, nine hundred. Sa carrots po, eight fifty. Sa sayote po, three thirty. Magkano po itong ating uh, lettuce na ganito, green ice? one twenty. Sa romaine po natin. Eh, ang tawag dito? O, po, magkano? Ito yung mahal, eh, yung bumili ako ng ano. Eh, sa kilo po natin ng broccoli ngayon. Ito yung mga legit na ano, yung matagal malusaw na ano na bell. Magkano po ganito? one sixty. Sa lemon po, magkano? Ah, siyempre, meron din green bell, yan, no? two sixty. Sa beans po natin, one thirty. Yan po. Yan na, huwag niyo pong kakalimutan. Pagpasok niyo ng gate, kaliwa po, unang-unang pwesto. Eh, ito na po yung gulay Baguio na sinasabi ko sa inyo. Salamat. Idol ko. Idol, mukhang malalim ang iniisip mo, ah, ha? Magkano nga yung super white na bawang natin ngayon?
Wala, kanto lang.
Ah, kanso, yung magkano yung kanso?
twenty.
six twenty. Mukhang malalim ang iniisip mo. Ah, eto ganito natin bawang na puti.
three eighty.
three eighty yung pula. Oh. six thirty. Ayan po ang pwesto ni po ni nila boss dito. Ayan po yung gate, oh. Ayan, makikita niyo na po agad, oh, kay Boss Ed. Ayan.
Mano, walang jowa.
Ah, ayan. Wala ito, walang jowa daw. Nag, kung kailang, kung naghanap kayo ng jowang masipag, magandang kinabukasan ito. Ayan, piliin niyo po. Pogi pa, pogi. Yan, dito po sa ating uh, Cabanatuan Vegetable Trading Center, dito sa palengke ng Sangitan. Magsasawa po kayo sa pagpili ng mga sariwang gulay. Andi dito po lahat. Murang-mura pa. Ere, may papaya. Di ko pa na-update yung papaya nila. Oh.
At, at hindi, magkano yung ano natin, papaya ngayon, asking price?
Ocho.
eighteen. Yan ha, magaganda papaya oh. Yan. Lahat ng gulay po dito, mamaya po yan lahat ubos, kaya kinabukasan wala pong slip na gulay. Ubos lahat po yan. At dito naman po tayo sa kalabasa. Tanong natin yung pinakamalaki. Good morning, boss. Magkano na yung asking natin yung kalabasa big?
Bye.
Oh, wala pa rin pagbabago, no? Ano ba yan? Tawid dagat o dito lang? Ah, Pantabangan. Pantabangan Nueva Ecija. Ito po yung mga kalabasa nyo. Andito dito po sa pwesto ni Madam Ara S L Junior thirty-five asking price pa lang po yun, ha. Ibig sabihin, maaaring magbago. Yan. Salamat. Ito yung magagandang malalaking sultan, no? Dito yung kay Lenlen. Sus. Madam, magkano yung sultan natin magaganda? one ten. Ayan, no? one ten, sandaan ang asking price. Kagaganda. Dito yan, ha, sa pwesto ni Madam Lenlen. Wala pa si Madam Lenlen, eh. Oh, pechay at mustasa na lang. Ere, may miracle. Alamin natin presyo ng miracle. Kay Bunso. Bunso, magkano yung miracle natin? Ah, Gracia, magkano yung Gracia? twenty-eight. Gracia pala ito. Dito kay Ate Peli ko, may nakita akong mustasa. Alamin natin magkano ang presyo ng mustasa. Ate Peli! Ate Peli, magkano yung mustasa natin ngayon?
Ito po, ah, ang asking ko na lang po ay seventy.
seventy. Yeah. Busy-busy si Ate Peli. Ang dahil dumadating sa kanya. Oh. Ang dahil dumadating na gulay sa iyo.
Magang! Magang timbang.
Yan. Pechay na lang. Wala pang pechay dito sa baksakan ng mga pechay. Oh. Boss John, wala pa tayong pechay? Ay, magkano yung pechay natin? fifty sa mustasa. Ah, medyo bumaba yung mustasa. Yan. Parating na po dito yung maraming pechay at mustasa. Mamaya mapupuno po to. Saan galing pechay mustasa natin? Gabaldons at saka sa Laur. Yan. Salamat. Ere, alamin natin yung alugbati. Boss, magkano na alugbati natin? thirty. Medyo nahihiya yung binata mo dito. Ayaw pakita yung kagandahang lalaki. Yan, thirty. Medyo umangat naman siya, ano? Wala yata si, ano, si Sister Nori. Wala pa. Tinamad, ano? Salamat, idol. Pag nangalakal po kayo dito sa ating baksakan, narito po yung ano, ating paradahan kung may dala kayong saksakan, ah, sasakyan. Ayan, oh. Napakaluwang po ng ating ah, paradahan dito. Aldrin, magkano yung Sophia natin ngayon? Doble tres, ayan, may Sophia.
Napagkami, cellphone, dapat pa
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Pag mamalengke po kayo dito, pag may dala kayong sasakyan, tulad ng sinabi ko, ayan po yung paradahan natin ng sasakyan, napakaluwag. Kaya dito na po kayo mamalengke. Murang-mura po ang gulay, lalo na po sa taga Manila, Bulacan, Bataan, yan. Malapit lang po sa inyo to. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw ng presyo ng ating mga gulay. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, boses ng Palengke, Mister Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. See you tomorrow.